Good morning guys. Uh, ito na ang ating munting sari, kasari. So, nagbili pala ako nito ng ano, rack organizer. Maganda siyang ano guys, yung lalagyan ng ating mga paninda. So, ngayon mag uh, four months na pala ako dito sa aking munting kasari. So, yan siya guys. So, yung ano ko, yung tubo ko, uh, twenty percent lang talaga. Minsan mababa yung ten percent kasi yung tindahan ko nandito lang sa loob sa aming bahay kasi hindi ako nag-upa para hindi muna ako maka, makarent ng ano, yung tindahan. Kasi pag mag-rent pala ako, ubos yung puhunan ko kasi konti lang yung puhunan ko guys. So niro-roll ko lang, niro-rolling ko lang araw-araw yung uh, aking binta. Ayun. Yun siya guys. So itong sa balde pala, ano yan siya, mga bigas. So doon, nandito talaga ako sa bahay kasi wala akong kapital na pang ano sa ano upahan, yung magre magrerenta pa. So dito ang ating mga soft drinks, kaunti na lang siya guys kasi mag ano pa ako, mag mag-order. Ito naman guys, maliit lang to kasi pang ano lang to, pang So ito lang muna ang nilagay ko dito, hindi muna ako nagbili ng ref kasi mahal ang ref ngayon. So ayun na siya guys. So thanks God nga four months na ako ngayon. So ayan muna ang ating update sa aking munting kasari. So hindi pa ako tapos, nagliligpit pa ako ng ano, mga kalat.